Ah, yan ang laki. Ang laki mga bossing ko ha. Oh, ayaw talaga niya sa loob. Gusto gumala. Ang laki.
Kakastahin ka na ito.
Ano yan, Kuya Lucho?
Rottweiler.
Rottweiler.
Oo, ano yan? Ah, kalabaw na imported.
Kal- <laughs> kalabaw na imported. Ayan mga bossing ko ha.
Kalabaw na imported, lalaki.
Lalaki, lalaki. Ayan oh.
Ayoko lumapit, sasampahan ako eh.
Oo. Ilang ano na siya? Year.
Isang taon, may papel.
Isang taon may papel mga bossing ko oh, sa mga naghanap ng pang-stud na Rottweiler oh.
Ayoko, ista din ako eh, kinakadyot ako eh.
I i-stud din ka.
Puputukan eh.
Magkano asking natin dyan, Kuya Lucho?
Bigay ko na lang ng thirty to.
thirty na lang, purong-puro mga boss.
Pure yan.
Ayan oh. Pure breed mga bossing ko, ang laki. Oh, ala, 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 ala. Ayan, gustong-gusto na po niyang mag-stud.
Gusto mo nga pre, kinakadyot ako eh.
Ayan oh. Gust gustong-gusto ng gustong-gusto ng mang-stud talaga.
Dito mo lang hawakan tayo.
Ayan oh, solid, solid, solid line yan mga bossing ko oh. May papel.
Ayoko kasi magpakadyot. May iba pa bang tali?
Ayan oh. Solid line mga bossing ko ha, Rottweiler. Ayan. thirty K daw yung asking dito kaya Kuya Lucho mga bossing ko ha.
Oo, wala akong pamalit.
Oh.
Oo, oo, walang kadyutan.
Ayan oh, i-stud ulit.
Ba't kaya gusto niya ako, no?
Ha? Gusto ka? Ayun, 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 ayun. Oh, siya din, siya din. Ayan oh. Ayan mga bossing ko ha.
Swerte mga kabili nito kasi rekta start eh.
Swerte oh, rekta na. Talagang gusto niyang mag-stud. Oh, ayan oh. Gusto niyang mag-stud mga boss oh. <laughs>
Nagtulungan na oh.
Ayan oh. Oh. Yan eh, thirty lang, may papel. Yun na sagad, Kuya Lucho. Yun na sagad.
Oo, sagad natin.
May papel pa mga boss ha.
Pinag-aagawan talaga to, Rottweiler.
Oo, magandang pang-breed yan oh. Talagang hyper. Gustong-gusto nga mga stud.
Walang kadyutan. Wala ba matatalian dito?
Ayan oh, sit. Oh, ayan, umupo siya. Ayan mga bossing ko, oh, umupo oh. Up, mabait oh.
Tol, di ba palagyan na ako? Lalaki yan. Dalawa itlog, oh.
Lalaki oh. Pang-stud oh. Rottweiler mga boss. Pure breed. Napakalaking aso. Ayan oh.
Pan ako at uh, medyo sinupul-chupul ako nung imported nating kalabaw.
Ayan oh, good morning. Ang ang gandang dala na yan ni uh, Kuya Lucho mga boss. Pure line.
Grabe yan, laki ng ulo, no?
Laki, solid.
Solid talaga, talagang ano, quality talaga.
Talagang yan kahit yan, kahit saan mo dalhin yan mga bossing ko, ayan ha, quality na Rottweiler.
Naghanap kayo ng quality na Rottweiler.
Kuya, sa Rottweiler ko, thirty K lang asking ko, may papel yan.
thirty K may papel.
Oo, mataas po bentahan ng ganyang quality na rot.
Wow.
Nasa fifty pataas po yan.
Puro. Pero kay uh, Kuya Lucho, thirty na lang.
thirty na lang. Tsaka mabait yan.
Napakamura na. Tapos mabait. Mm.
thirty lang. May papel yan, may papel. Oo. Tsaka mahawakan mo yan. One year old, may get. Tapos ito kuya, meron akong mga chow-chow dito.
May mga chow.
Bear type. Sa kanya two months lang. Bigay kong thirteen K.
Iyon, oh.
thirteen.
thirteen.
Babae o lalaki, thirteen.
Yan mga bossing ko, ha.
Mga bear type kuya.
Mga bear type, mga chow.
Chow. Rottweiler. Tapos dito kuya sa mga maliliit kong ano, uh, small size na po,
Pomeranian.
ito bigay ko na lang ng nine five.
nine five na lang mga bossing ko, ha.
nine five lang.
Iba talaga ang uh, presyo ni uh, Lucho Kennel mga boss.
Saka quality naman mga dinadala natin.
Napakamura na. Quality na, mura pa.
May ask tayo dito na ano, yung papers din kuya.
Talaga naman.
By eye.
Yan, oo nga.
fifteen yan, fifteen ang ano ko dyan.
fifteen naman mga bossing ko, oh.
Back to back huli yan.
Yun.
So yun kuya, mga interested sa P M lang kayo sa page Lucho Kennel.
Yan.
Marami naman akong pusa doon, tsaka so Boston Terrier naghahanap po, tsaka Yorkie. Meron po ako.
Wow. Available.
Siguro next week ko dadalhin o sa Bocaue kung saan man.
Pwede.
Ayun, Lucho Pet Shop po. Salamat sa mga nagpapagroom, Lucho Pet Shop Marikina.
Tsaka,
At syempre, ito po yung contact number ko. Lucho Kennel, yan. Dito nyo po ako kontakin ha, mga ka-Lucho.
ayan mga boss, oh.
Yan.
Oh.
Lucho Kennel po.
Lucho Kennel F B.
At syempre sa mga interesado sa Rottweiler, alam ko, alam kong pag-aagawan yan.
Oo. Kaya yan. Ang laki.
Maraming kukuha niyan.
Wala talaga siyang buntot.
Wala, wala po.
Yan ang pure.
Mm, pure yan.
Okay.
Quality yan. Tsaka ang laki.
Ayan. Ang laki. Yan mga bossing ko, ha.
Yan, thirty K ha.
thirty K. Oh.
Salamat po.
<laughs> Mahilig lang mga stud.
Mahilig lang siya mga itad. Yun lang issue niya.
<laughs> Yun ang maganda. Mahilig mga stud. Oh.
Ayan, tingin niya.
Ang taas pag tumayo.
Imaw.
Oh. Ang taas pag tumayo. Wow. Ayan mga boss, oh, nakatayo. Ang tangkad. Meron ka lang isa niyan sa bahay mo, ewan ko lang.
Eh, wala na.
Kahit buksan mo yung pintuan mo.
Nilagay ko nga dun sa bakuran namin, wala na.
Oh, wala na.
Eh, nasa bayan kami. Ito na, na pati yung mga tricycle driver, nagintuan eh.
Nagintuan. Ang laki.
Eh, ngayon lang daw sila nakakita ng ganyang aso.
<laughs> Ang laki.
May mga naging rot naman ako nahawakan, kuya, pero hindi ganitong quality, sobra.
Oo, hindi ganyan.
Sobra na to, sobrang ganda nito.
Sobrang ganda mga bossing ko. Oh.
Tsaka makikita nyo naman, pagka may edad na eh, bato, batang bata pa, oh, kita mo sa ngipin.
Bata pa, oh. Ayan, oh.
Kita mo sa ngipin. Tsaka yung kinis ng katawan.
Ang kinis.
Kinis.
Kumikinang yung pagkaitim niya.
Mm. Alagang alaga ng breeder.
Alaga. Okay. Ayan. Maraming salamat, Kuya Lucho.
Salamat, kuya.
Yun, oh.
Yun, good morning, Kuya Arky.
Good morning, kuya.
Ayan, update tayo sa mga pet ni Kuya Arky, mga bossing ko, ha. Oh.
Ay, unahin ko na ito, kuya. Ito, meron tayo dito yung pag natin na dalawang female.
Aha.
Yan, ito yung mga three months old natin, kuya. In-out ko na lang to, kuya, ng ano, kuya, uh, eleven thousand.
eleven thousand na lang.
Tapos sa mga female natin na pag. Tapos meron ako dito yung three months old ko na golden retriever.
Golden Retriever, ayan, meron palang Golden Retriever.
Female yan. Yan, red yan, kuya.
Okay.
Ito, ano na lang yan, thirteen thousand po.
thirteen thousand na lang sa Golden Retriever, mga bossing, ha.
Tapos meron tayo dito ang English Bulldog. Yan, B B.
English Bulldog naman.
Yeah, meron tayo dito ang female.
Okay.
Female na black. Yan, solid. Ang ganda ng ano, taba.
Ganda ng kulay.
Tapos may merle din tayo na female, kuya.
May merle din.
Yan. Ito, female natin na merle. Taba.
Wow.
Ganda ng kulay niya, kuya. Tapos meron tayong male. Yung male natin, merle din. Ito, ang ganda rin ng pattern niya. Solid to, tataba.
Ayan, oh.
Yan. Yan. Ito, kuya, out ko dito, ano na lang po, twenty-five thousand po.
twenty-five thousand na lang.
Vaccine and deworm na rin po yan.
Kompleto. May vaccine and deworm.
Solid, taba. Tapos meron tayo dito, ito yung bagong batch natin, Golden Retriever.
Bagong bat.
Yan. Male and female po ito, kuya. Yan, male and female. Bali lima po ito, meron pa po tayong tatlo sa bahay. Yan, nakuha kanina isa.
Wow.
Yan, ito solid. Two months old, may box na rin po tsaka deworm. Ito, ang asking ko dito, kuya, ano na lang dito, thirteen thousand po.
thirteen thousand na lang mga bossing ko, ha.
Yan, Golden Retriever natin. Yan, ito yung mga big bone, two months old. Tapos meron tayo dito ang husky.
Husky.
Ay, husky natin, meron tayong copper na female. Yan. Ito copper, kuya, in-out ko lang ito, ano, to twelve thousand na lang.
Iyo.
Sa copper natin. Tapos itong mga black natin, ito eleven thousand. Parehas female din po. Yan, mga female natin. Yan, ito eleven thousand na lang po ito mga to. Yan. Yan. Tapos kuya, promote ko lang po pala kuya. Meron ako ngayon t-shirt na Belgian Malinois, yan.
Oo nga, ang ganda.
Class no one, yan.
Yan, oh.
Yan, sa mga interesado, pwede nyo po i-message to. Ito ang message to, yan. Joe Kevin Cruz.
Yan, mga bossing ko, ha.
Yan, message nyo lang yan sa mga interesado.
Oh.
Yan.
Magandang t-shirt yan.
Yan lang kuya.
O, yan. At saka yung number natin, Kuya Arke.
Yan. Pwede nyo po kami makontak sa aming F B page, R K Pet Shop two point zero, or yung contact number namin na zero nine one five, four eight five, three four three five.
Ayun. Maraming salamat, Kuya Arke.
Thank you, kuya.
Ayan.
Meron po tayong Corgi.
Corgi.
three years old with P C C I.
Iyon.
Proven once.
Proven once na.
Benta ko lang yan ng dose.
dose na lang.
May papel pa.
May papel, proven once na.
So,
Siguradong sigurado sila dyan, mga bossing ko, ha. Oh. Oh.
Belgian Malinois na dark sable, ang ganda kulay.
Belgian.
Oh, yung Belgian natin, ito eight months old lalaki. Benta ko lang to ng ten K lang.
ten K na lang.
Oo.
Pure breed yan mga bossing ko, ha.
Pure breed. Pure breed.
Oh.
Tapos meron pa tayo ditong uh, Yorkie. Yorkshire Terrier.
Yorkie. Ayan mga bossing ko, ha. Oh.
Yorkie natin ten K na lang. O, ano na, nag-hit na yan.
ten K na lang daw. Naghihit na mga boss. San pa kayo? Talaga naman basta Boss Alvin talaga, oh.
Tawag lang kay Kuya Alvin, aka Bomber Moran. Number ko zero nine two seven, four one one, eight one four one.
Yo!
Facebook ko, Hans Alvin Domingo.
Ayan mga bossing ko. Ayan, oh. Maraming salamat, Kuya Alvin.
Thank you. Red Sweet. Action!
Yan. Ayan na.
Good morning, Red Sweet!
Good morning, Boss Alvin.
Kamusta?
Ayos lang.
Hindi mo inabutan eh.
Yung sumilong ako, tumago ako, kaya nandito na ako noon.
Yung ulan. Nandito ka na na. Dito yung mga bagong aso.
<laughs> Ayun.
Meron tayong mga guard dogs dito.
Ayun, may malaki.
May malaki tayong Doberman.
Lapitan natin yung Doberman.
Yan ba?
Ang laki. Doberman mga boss, ha. Oh.
Ayan, oh, Euro-American line.
Wow, big bone.
Two years old, proven once. Babae siya.
Yan, oh, maganda babae pa.
Oh, napakalaki, di ba?
Oh, ang laki nga, oh.
Benta ko lang yan ng ten K.
Ha?
Oh.
ten K.
Doberman, ha?
Ayun mga bossing ko, ha. Doberman yan. ten K na lang.
Meron tayong pwedeng ipasa dyan.
Mayroon.
May pwede tayong ipares. Ayun, nakahiga na yun kay Ryan.
Pwede ba?
Oo, kuha na mo rin para Doberman din, Doberman, oh.
Anong breed yan? Parehas.
Ito, European naman. Tingnan mo yung mukha, square face.
European naman. Ay, oo nga.
Napakalaki, naka-aircraft na.
Yan, oh.
Pwede natin i-pair doon kung gusto nila ng pair.
Oh, tsaka
Ito ang presyo nito, twenty-two K.
twenty-two K.
Yun, ten K lang.
Yung sa'yo, ten K lang.
Oh, nakita mo ha. Ngayon, i-pair natin, bibigay na lang natin siya ng uh, thirty.
thirty dalawa na.
Pares.
Saan pa kayo napaka, yan, oh.
Kumbaga, sagad na nga yung ten K dun eh.
Rare color pa.
Oo, oh, regular.
Yun, oh.
Tapos may mga tuta naman tayo.
Oh.
Kung gusto naman nila tuta, low budget lang, eight K lang.
Okay. eight K na lang din. Ayan mga bossing ko, mga tuta, oh.
Tapos may isang Belgian pa tayo rito. Itong ganda.
May isang bell dyan.
Belgian natin, two months old.
Aha.
five thousand na lang.
five thousand. Bell dyan, five thousand na lang, ha.
Oh. Oh.
Talagang. Iba talaga mga bossing ko, ha. Si Boss Alvin.
Five. Hey, next one. Itong dappled natin, Dachshund, oh.
Ayan, oh.
Mga hotdog.
Parapol, ayan, oh. Datsan, mga bossing ko, ha.
Oh. Benta ko lang yan ng six K isa.
six K isa na lang. Talaga naman.
Tapos sa French Bulldog natin, mga quality, ayan. Ito babae, may papel.
Oho.
two years old, basal pa. Yung isa naman, one year, three months.
Ito naman.
one year, three months, lalaki. Bigay ko na lang yung lalaki, twelve.
dose.
Dito, bigay ko may papel, thirteen na lang.
trese.
Hoy, ayun oh, tama-tama dito si Red Sweet. Red Sweet, halika, may sasabihin ako sa'yo ha, makinig ka.
Iyan. Oh. Yan. Oh.
Pinapaliwanag ko sa mga tropa, pag may mga pa-deliver ng malalayo, wag na silang lumalayo.
Yan.
Kasi nga malayo eh.
Yan.
Kay Kuya Alvin na sila magpa-deliver.
Pwede.
Nag-deliver ako nung nakaraan sa Baguio habang lumindol. Lumindol sa Baguio.
Lumindol.
Andun ako mismo.
Ah.
Nasaksihan ko.
Nasaksihan.
Yung lindol, talagang gumanon.
Yumanig talaga.
Oh. Mga sako na, mga ano, deliver pa rin tayo, di ba?
Deliver pa rin.
Nung nakaraan bumabagyo sa Baguio, nag-deliver pa rin ako. Alam mo yung bumagsak na malaking bato, yung kotse na pula, nabagsakan.
Talaga naman. Oh. Oh.
Nandun ako sa Baguio noon.
Iyon.
Pero hindi ako pinadaan sa Kennon Road kasi nga delikado.
Talaga. Hindi ka pinadaan.
Buti hindi ako pinadaan, kundi ako nabagsakan noon.
Yan. Ay, sa, buti nga eh.
Oh.
Talagang, oo, salamat naman at hindi ka na, ano.
Di ba? Kaya sa mga lahat ng gustong magpa-deliver, kontakin nyo lang ako, bibigyan ko kayo ng good price.
Oh. Yan.
Oh. Ito pa, ito pa malupit.
Tsaka assure, assurance. Yan.
Nagpa-deliver ka, Red Sweet, may pasalubong ka pa sa akin.
Oh.
Di ba?
Ayun. Saka safe na safe yung pet nyo.
Oo naman.
Yan.
Safe na safe. Ako lang hindi safe.
Oh, siya, <laughs> siya lang yung hindi safe.
Yung, yung mga pets pala, kung umuulan, baka inisip nila, baka nababasa.
Oh.
Ni isang patak, hindi madadampian ng tubig ang pets natin.
Yan.
Pero ako, basang-basa.
Yun, oh. Ganyan si Kuya Alvin, mga boss.
Tawag lang kayo sa akin.
Meron din tayong Shih Tzu guys, mahogany, budget meal lang, five five lang each.
Wow.
Meron tayong babae, may white sa face, ito naman lalaki.
Babae. Yun.
Kuya, five five lang, vaccinated na to.
five five na lang, vaccinated pa.
Tagal nga nung wala eh. Kuya, meron tayong Chihuahua.
Wow, sarap naman ang tulog niyan.
May storbo. Meron tayong Chihuahua, Apple Head, Merle.
Wow, Merle. Tsaka, isang dangkal lang.
Babae. Yes. Babae guys, dose.
Wow, twelve K mga bossing ko, ha, oh.
Apple Head.
Apple head pa.
dose boss, babae. Babae yan boss, tatlo. Tapos kuya, meron tayong Chihuahua adult. Babae. Habe.
Babae, ayan, oh.
Habe.
<laughs>
Babae. Black and tan, Jordan. Pero babae to guys.
Wow. Ilang, ilang ano na yan, man?
dose. Isang taon, dalawang buwan.
Ah, okay.
Meron din po tayong adult na pong babae. Bigay ko lang ng dose.
dose.
Meron din lalaki. Box type, seven five.
seven five. Ayan mga bossing ko, ha.
Chihuahua.
Choco Lilac, babae, twelve.
dose. Napakamura na mga boss, ha? Oh.
Ayan. Tapos kuya, meron tayong Munchkin, American Short Hair, lalaki. Ah, bumubulot na yan, kuya.
Wow.
Ah, big face, oh, big bone. For only twenty K. Meron naman tayong Bengal, Bengal Munchkin, babae. Tayo ka, be.
Ang ganda ng pattern.
Janeta, kuya. thirty naman tayo dito.
thirty naman.
Meron tayong Himalayan Maine Coon.
Himalayan Maine Coon.
Lalaki, twelve K lang.
Ayan.
Ah, Himalayan Ragdoll, babae, eight K lang.
eight K lang.
So, kuya, pag may tanong kayo, maaari kayong mag-inquire sa aking F B page.
Ayan. At saka yung contact number.
May contact number din kami. Kuya, ang ganda ng cellphone mo, kulay purple. May pure.
Wow. <laughs> Ayan mga bossing ko, ha.
Ayan po. Thank you so much, guys.
Ayan. Okay, Jason Pet, ha.
Pwedeng deliver, pwedeng C O D, pwedeng pick up or meet up. P M lang kayo. Tawid dagat, pwede.
Oh, tawid dagat pwede.
Aeroplano, pwede na rin.
Ayan mga iba.
Oo, pwede, pwede. Basta may pambayad na shipping, makakarating sa inyo yan. Thank you, guys.
Ayan, safe na safe yung uh, ano nila.
Safe na safe po, one hundred percent may feedback tayo.
Yan.
Maganda. Thank you, guys.
Maraming salamat, madam. Ayun, isang magandang magandang tanghali na.
Oo nga, sir.
Ayan, tanghali na tayo.
Kumusta po, Red Sweet? At uh, uh, tumigil ang ulan, mainit naman ngayon.
Oh. Ito. Mainit naman. Medyo ano to sa mga pet natin, yung ganitong klima.
Oo nga eh. Oo, sa tao, sa hayop, sa, sa halaman, may epekto.
Parehas yan. Yan. May epekto. So ano mga dala mo ngayon, Boss Skipper, dito sa grotto?
Tatatlo na lang to, sir. Nakuha na po yung iba kanina.
Wow! Sana all.
Blessing po, blessing.
Wow. Ayun, oh. Okay. So ano yung tatlo na yan?
Eto, sir. Ah, meron tayong exotic dito, female.
Exotic female.
Ah, three months old, babae. Binibigay ko lang na eight five.
eight five na lang mga bossing ko, ha. Babae pa.
Ang ganda niya, no?
Oh. Ha? Ang ganda.
Ganda. Ang kulay niya, tawag sa kulay niya, tortoise shell.
Tortoise shell.
Tortoise shell.
Yun, oh.
Babae.
Babae mga bossing ko, ha.
eight five, negotiable yan.
Yun, oh. May bawas pa sa eight five.
Ito isa natin, sir. British short hair. Hindi ko na ilalabas, baka kumaripas, tatakbo.
Ayan, oh. Oo, wag na, wag na.
O, lalaki naman to. eleven months. Mabait din to, sir. Kahit laputakin mo ang mukha nito, oh.
Ayos lang.
Oh, ang bigay ko rito, fifteen thousand.
fifteen thousand mga bossing.
Yes, cho- chocolate ang kulay niya.
Ayan, oh, chocolate.
Pero sir, meron dito ano ha, may promo ko.
Promo.
Pagka buy one take one, ito, tsaka nasa taas, twenty K lang.
twenty K lang.
Oo.
Ayan mga boss.
So, makaka-discount kayo ng three thousand five hundred.
Oo, saan pa kayo mga bossing, oh.
Di ba? Kasi pag binili niyo to, fifteen thousand. Ito, eight thousand five hundred.
Oo.
Oh, di ba? So, pag binili niyo sila pareho, buy one take one, twenty thousand na lang.
May discount ha. Laki.
Oo, di ba?
Laki.
Tapos, meron tayo ditong bully.
Bully.
Performance na to, sir. Ah, hindi na to tatangkad. Lalapat na lang.
Oo.
Lalaki. May deworms and vaccines. Tingnan mo naman yung katawan, sir. Tingnan mo yung balahibo. Napakakintab.
Bilugan.
Napakakinis.
Oo.
Parang kutis ng kabayo, di ba?
Oo.
Pangkarera, ano? Ang ganda, oh. Mabait to, sir. Benta ko rito, ano? eight five. Kahit hanggang negotiable yan.
eight five.
Negotiable, basta kay Red Sweet.
Yun, oh.
Oh, basta kay Red Sweet. Ito, ito mga to, negotiable. Basta kay Red Sweet, opo.
Negotiable lahat.
At uh, meron tayong uh, poodle doon sa bahay.
Yun, oh.
Hinihintay pa natin lumaki. Dumating yung right, right age.
Ayan.
Tapos meron pa tayo ron, ano, British Shorthair na kitten, maliit pa eh. Palala, palalakihin ko pa muna.
Yun.
Oo. At marami pang ibang darating.
Marami pang iba.
Yes, yes.
Abangan nyo mga boss.
Opo. At syempre po, huwag niyo kakalimutan. Panoorin niyo palagi yung channel ni Red Sweet.
Yan.
Yung mga vlog niya kahit sa Facebook.
Ayan, pwede, pwede.
Oo.
Ayan, siya nga pala, yung number natin.
Ang number ko po ay zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero. Skipper T V.
Yun, oh. Ayan, maraming salamat, Boss Skipper.
Maraming po salamat, boss.
Ayan.
Ganda na.